Ayan o. Bunga ng plum namin. Hindi pa siya hinog. Marami-rami na rin yung bunga. Ang liit-liit lang ng bunga. Ano, nahulog na pala yung iba. Hmm. Namitas ako ng isa, kakainin ko. Hmm. Tingnan niyo yung puno, ah. Mm. Ang liit-liit, namumunga na. Mm. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. May nine na bunga. <laughs> Pinitas ko. Pinitas ko yung isa. Nagdidilig ako ng grapes dito sa garden na naman ni Madam. Dalawang linggo na akong hindi nakadilig. Namamatay na. Hindi na nakakainom yung grapes ni Madam.